Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pagkain at tubig maiinom. Ilan lamang ito sa pangunahing pangangailangan ng libo-libong residente na apektado sa six point nine magnitude na lindol sa Cebu Province. Patuloy naman ang pagsisikap ng O V P upang makapaghatid ng agarang tulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Ang detalye, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Pasado alas dose na ng hating gabi nang narating ng O V P Cebu Bohol and Siquijor Satellite Office ang huling bayan sa Hilagang Cebu, ang Daanbantayan. Dito, daang-daang mga pamilya ang wala pa ring kuryente at tubig na maiinom matapos na yumanig ang six point nine magnitude na lindol noong September thirty. Wala namang inaksayang oras ang O V P at agad na namahagi ng relief at rice food bags. Isa sa mga apektado ang kababayan nating si Emily. Ikinwento niya sa amin kung paano siya nakaligtas mula sa trahedya.
Kaya ingon nila gawas. Hindi pa ako magawas kay nga nung kusog pa. Yung wala na, oh, gawas nami.
Sa ngayon, pansamantalang naninirahan si Emily sa isang bakanteng lote. Dahil sa hirap ng kanilang sitwasyon ngayon, nagpapasalamat si Emily na ligtas at walang nasaktan sa kanilang pamilya.
Pasalamat kay tarong pa ang atong ano, kahit ang akong balay na crack, semento man, no. Oh, na crack. Pero kung merong manghatag ng ng kaayuhan, salamat. Kung wala, salamat sad. Kaya nga no, buhi pa ta. Oh, may mga anak pa ako. Mga
Paalala naman ng O V P, patuloy na maging maingat at alerto, lalo't nakakaranas pa rin ng mga aftershocks. Huwag din nating kalimutan na ipagdasal ang muling pagbangon ng ating mga kababayan sa Hilagang Cebu mula sa mapait na trahedya.
We ask God to grant comfort to those who have lost loved ones and to provide relief and strength for those holding their families together amid property loss and damage. May you find strength in one another, and may the legendary Visayan warmth and resilience shine through amidst this deep sorrow.
Mula dito sa Daanbantayan, ako si Marbeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Sa atong mga kaigsuonan sa Sugbo, padayon kamo nga magpakalig-on. Kabahin kamo sa adlaw-adlaw namo nga mga pangamuyo sa Ginoo nga siya maoy maghatag kaninyo og kalig-on ug mohupay sa nagsubo ninyo nga mga kasing-kasing. This too shall pass. Muli ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.